Ito dito pa lang sa labas mga kabraso. Pinagkainan na to pero matagal na. Ayan o. Tambak oh. Pasilip natin sa ano camera. Parang na ano kaya yun? Yun na siguro mga kabraso. Yung alimango, ayun nga. May bakas na naman dito mga kabraso sa pangalawang spot. Ayan o. Ito. Yan. May trap nga dito oh. Matagal na to, <laughs> iniwanan na lang. Ayun pa isa oh. Sira na lang. Bubo trap din. Good morning mga kabraso. Ayan po, six twenty-five ng umaga. Kumusta po kayong lahat dyan mga kabraso? Dito tayo dumayo. Kahapon ay dumayo din po tayo. Kaya lang hindi pinalad kahit na may nakita tayo. May na malaki. Kaso hindi ko kaya talaga. Mahigit dalawang oras kong trinabaho. Wala, hindi kaya doon sa kahoy. Iba yung pagkasiksik. Hindi rin mabuksan yung kahoy. Kaya yun lang yung napakita natin. Ngayon mga kabraso, bumalik ako ka, kung saan yung area na dinayo natin kahapon. Pero hindi na natin pupuntahan yung pinuntahan ko kahapon na isa yung may laman. Dito, may pinuntahan ako nung malaki na yung tubig. Mga bago yung bakas niya at yung tinirahang puno. Punong-puno ng bagungon mga kabraso. Hindi ko na binidyohan. May tubig na yon. Dito mismo sa mga barangay na to. Bali, yan lang yung barangay mga kabraso. Dito mismo sa gilid ng barangay. Ito yung hunting area. Diyan ko nakita yung mga bakas. Malalaki yung bakas, tsaka yung mga pinagkainan talaga. Napapakita ko sa inyo mamaya. Napasok na natin. Buti na lang hindi tumuloy yung ulan. May ulan kanina nung lumabas tayo dun. Mga alas kwatro. Ito na yung puno mga kabraso. Gilid lang mismo. Ito. Ito yung bakas ko kahapon. No? Ito dito pa lang sa labas mga kabraso. Pinagkainan na to pero matagal na. Ayan o. Tambak oh.
Pasilip natin sa ano camera. Parang na ano kaya yun? Yun na siguro mga kabraso. Yung alimango, ayun nga. Ayan yung alimango, ayos. Kahapon wala to dito mga kabraso, lumabas. Ayan oh. Bumalik lang dito nung malaki kasi yung tubig sa gabi. Ay, thank you Lord. Yung pagpapalabas lang natin dito kasi ito'y napaka dito. Sakto naman yung kamay natin. Kaso pag ganyan, pag pinapalabas, mahirap yan. Tsaka may mga siksikan to mga kabraso sa taas. Chinik ko kahapon. Yan oh. Dalawa yung pahi pahingahan niya dyan mga kabraso. Napapansin nyo, ayan. Yung katabi niya. Ayan. Pinagpahingahan niya rin oh. Yung nakalubog. Yun yung alimango. Yung gawing kaliwa. Kaliwa ba? Oo. Yan. Tambak na talaga oh. Pati sa pinagpapahingahan niya yung mga bagungon. Hindi masilip dito. Mm. Yung ano lang yung naka an, ay oo, dito banda sa gilid. Yan, pinasok ko na yung ipinasok natin yung cellphone oh. Yan siya. Ay. Ay, thank you Lord. Sana lang mailabas natin ng maayos ito mga kabraso. Ay, napakalaking puno ito. Tsaka mahihirapan tayo kapag nakasiksik to dito sa mga pasukan niya. Iwanan ko na naman yung stainless natin na panungkit andun sa bangka. Ay nako, talaga pag nagkakaedad na. Laki nito, laking puno. Ito lang yung mga aasahan natin talaga dito. Buti pa nga dito sa areang to ay inala, inaalagaan nila yung bakawan nila dito. Pero ano lang, kunti lang. Mahirap dito. Baka sawayin tayo kapag nagbawas tayo dito mga kabraso. Siyempre nasa ano to ng may barangay na. Kailangan natin ma makapwesto yung kamay natin para madala natin banda rito. Mga siksikan yan. Yan yung mga ano na yan. Pati dun. Pati ito dito. Pataas. Yan nga oh.
Mga kabraso, binulabog ko na dito. Kinalawit ko, umakyat tuloy. Ayan oh. Sipit oh. Sabi ko na eh, may ano yung mga akyatan nito. Mahirap pa pag nakalipat dito, kaya papahirapan din tayo nito. Eh pagpaumanhin nyo mga kabraso, kailangan kong maging alerto. Kailangan dalawang kamay yung hawak ko kasi pag dito, hindi ko hayaan na makalipat doon. Mas malalim yun. Hindi natin makukuha ito dahil sa napakalaki ng punong to. Makapal. Parang maulit lang yung nangyari kahapon. Mas matindi pa ito. Tandang puno. Ayan o. Dito wala to. Hindi natin mapapalabas dito. Hindi tayo pwedeng magbawas ng ganyan malaki. Nasa may barangay pa. Baka makasuhan pa tayo ng ano, illegal position. Illegal possession of piggery, pambababoy sa batas. Ayan. Nawala mga kabraso. Oh. Natin ulit mga kabraso, nasa gilid. Kinapa natin. Yan yung sipit. Dukutin na lang natin ito. Wala, mahirapan tayo. Ah, oras, ubos yung oras natin. Kaya kahapon. Kuha din natin mga kabraso. Ayun, dinukot ko na lang po. Pero nabawasan talaga ng isang ano. Hirapan tayo sa mga pinagsiksikan niya. Kung dito sana nakuha agad ng maayos, baka hindi nabawasan. Kaso doon, mahigit isang kilo ito, sure ball. Sobrang laki nito mga kabraso. Hina din siya ah. Nagkanda ano-ano tayo sa pagdukot. Kailangan kong mag-ano ng running water mga kabraso. Doon banda, medyo malakas yung sapa doon. Kailangan kong papagpahingahin siya at makasagap ng tubig na presko. Mailalabas niya yung putik.
Sobrang laki oh. Season. Hala mga kabraso, sana lang makadagdag pa tayo. Ay, thank you Lord. Mag-aalas otso na. Medyo natagalan din ha. seven twenty-three. Yan yung alimango natin mga kabraso ay pinagpahinga ko muna dito sa may tubig. Ano? Ayan, niluluwa niya yung mga putik oh. Medyo mal- malinaw na yung nilalabas niyang tubig. Paano rin lang natin makarecover unti. Malayo na yung ano oh, hibas. Nahibasan na nga yung bangka natin doon. Sinadya kong ilayo lang. Ngayon ay lilipat tayo dito sa kabila. Dito mismo tayo sa may pantalan nila. Oh. Dito may nakita akong tubig kaya dito natin nilagay. Wala nang tubig na running water ba. Yung sapa, nag-aalangan ako kasi yung galing yan sa taas. Baka may mga naglalaba dyan na tatapon yung bawal yan. Nakakamatay yan sa alimango, bilis mamatay. May bakas na naman dito mga kabraso sa pangalawang spot. Ayan. Ito. Yan. May trap nga dito. Matagal na to, <laughs> iniwanan na lang. Bubo trap. Hanapin lang natin mga kabraso sa paligid. Ayun pa isa oh. Sira na lang. Bubo trap din. Magkaiba sila. Ayun yung ginawa ay hindi ano, hindi ganito. May palapunta pala ditong naghahunting. May mga bakas ng tao na sumisilip sa mga butas. Hmm. May hunter pala dito. Hindi lang basta hunter, nag-uumang din ng mga <laughs> trap, kaso yung pagkagawa ay halatang hindi hindi pa ano. Ayan, ito, ito bago lang na ginawa pero nasira agad kasi ayan oh. Pag inano yan ng bayawak, sira agad yung pagkagawa na yan. Straw. Saan kaya yung hanapin lang natin. Maraming butas dito.
Pumasok dito mga kabraso. May mga bakas. Hmm. Kaya lang luma na yung luma na yung bakas niya. Pero maraming butas. Baka nasa nasa ibang butas ito. Na mga kabraso. Tas na naman yung tubig at saka ayan, umuulan. Maambon. Kanina malakas. Ayun, ambon. Yan, naambunan yung ano natin. Kanina pala mga kabraso, yung huli nating sinundan na bakas doon sa may mga bobo trap. Doon yun. Tayo sa tawid kanina. Sa barangay na yon. Nakuha natin, nahanap. Sinundan lang natin. Ang dami niyang pinuntahan. Hanggang doon sa napunta sa isang magandang butas. Malawak at saka malaking puno rin. Sa mga puno sila. Yung kinaganda mga kabraso ay bulik. Good size. Ay, thank you Lord. Nakadalawa tayo. Ang una, dito sa nilipatan natin wala. Baka sakali din ako dito kasi nung nakaraan, ay kahapon. Kahapon puro bakas at saka ano yung mga nakita natin yun nga yung doon. Malaki na yung tubig noon nung niresbakan natin kanina. Doon tayo nakadali. Dito rin sa areang to, doon sa loob, may boarding house ako, may pumasok. Wala, lumabas. Kala ko babalik din ngayon. Wala na. Na bumalik. Tatlo yung pinasukan niya doon. Malaki din. Pati dito sa kabila may nanghinain, nanghingain. Sinuyod ko. Wala din, walang butas. Lumalabas lang siguro. O kaya baka hindi rin natin nakita yung butas. Hindi rin maiwasan minsan na may na ano yan, hindi makita. Yan na yung bangka natin mga kabraso. Ayan. Kita-kits na lang po dun sa bahay kasi ayan, umaambon. Papakita ko yung huli natin. Sa bahay na tayo mga kabraso. Ayan. Ito nga pala yung huli natin. Hoy, talagang pinakababad-babad ko to sa ano, pinapalit-palit ako doon na may balde. Yung tubig para lumakas. Bumalik yung lakas niya.
Saktong kilo lang mga kabraso. Nabawasan kasi. Isang guhit din. <laughs> Nabawasan yung ano niya. Panibago, wala pang laman. Ito ini nilinisan ko. Kasi nilanggam mga kabraso. Meron kasing laman to. Hindi natin na i-vlog. May nahuli ako. Yun, niluto na lang kanina. Eh, nilanggam. Yung ngayon, binuhusan ko muna ng mainit na tubig. Yan. Tsaka brinas. Para matanggal yung amoy, pati yung mga langgam na andyan pa kanina. Ito naman yung bulik mga kabraso. Yung pangalawa na hindi natin nabidyohan. Yung pangalawang bakas na sinundan. Ito siya. Season din oh. Taba. Ito hindi aabot siguro isang kilo. Baka three fourth. three fourth nga mga kabraso. Pero okay na. Basta pagbulik, basta umabot na ng kalahati. Lampas kalahati, isang guhit yan. Pwede na, sure na yan. Eh, ito eh, three fourth. Okay na okay. Narisbakan lang natin yung ano kahapon. Nandun sa in-upload ko na short video. Pero hindi yun doon. Doon sa ka kabila. Yung hinukay ko doon sa kahoy na yun, hindi ko binalik, binalikan kasi alam ko aalis yun kagabi pag ano ng tubig. Doon ako sa may nakitang mga pinagkainan pati bakas. Malalaking pinagkainan, mga bagungon doon sa may barangay. Ito yun yung nauna, yung nag-isang kilo. Itong bulik na to, wala pa akong idea dito kasi doon to sa kabila, pangalawang spot. Buti na lang meron. <laughs> Doon may mga naglalatag ng trap na pinapabayaan lang din. Siguro nag ano lang yun. Mahilig lang din sa dagat ba. Gustong makahuli ng alimango. Yung pagkagawa hindi pulido. Pero ayun, maraming salamat po ulit mga kabraso sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Hanggang sa muli.